Wala pong mabuting idudulot ang pagwatak-watak sa panahon na ang daming pagsubok. Kung tunay kayong nagmamahal sa bayan, gagawa pa kayo ng hakbang para lalong mapalakas ang samahan. At ang aking panawagan, P B B M, naniniwala po ako na talagang sinsero kayo na nanawagan kayo sa pagkakaisa. Bakit naman sa buong sambayanan ang hiniling ninyo pagkakaisa? Bakit hindi nyo masabihan ngayon ang sarili nyong kaanak na importante ang pagkakaisa? Ayaw ko pong maniwala na pangampanya lang sinabi nyo nang nagtawag kayo para sa pagkakaisa. Ngayon po, sabihan nyo lang siya na kinakailangan ng pagkakaisa dahil napakadami pong pagsubok na dinadaanan ng bansa. Nananawagan po ako. Ako po ay humbly beseeching you. Nakakabingi po ang inyong katahimikan. At habang kayo po'y tahimik, nagkakawatak-watak po tayo. Sana po bigyan ng remedyo sa lalong mabilis na panahon. Bukod pa po kay Presidente Ferdinand Marcos Senior, ang ibang mga presidenteng nakalibing sa Libingan ng Bayani ay si Presidente Elpidio Quirino, Carlos P. Garcia, Diosdado Macapagal, at siyempre po Ferdinand Marcos and Fidel Ramos. Diyan din po nakalibing ang dating Vice President na Salvador Laurel, si Guillermo Tolentino, si Angelo T. Reyes, si Carlos Romulo, si Heidi Yorac, ha? Perla Santos Ocampo, and Romel Sandoval.
At uh, attorney, sa ibang paksa naman, uh, bukod po sa ating uh, live coverage sa Undas, aba, bumaba po ang uh, survey score ni Vice President Sara Duterte at ang overall ratings naman ni Pangulong Bongbong Marcos base sa uh, survey ng Octa Research. Ano bang nakikita mo sa dynamics, attorney, ng uh, latest survey ng Octa?
Well, lahat naman po, ang presidente at ang vice-presidente ay bumaba. Bagamat mas malaking binaba ni uh, V P Sara. Bakit? Eh kasi kasapi siya ng administrasyon. Siyempre, yung pagbaba ng trust at approval rating ng presidente, dala-dala rin ni Inday Sara. At siyempre, hindi naman natin makakaila na yung mga pagbato laban kay Inday Sara na mga hindi makaantay na eleksyon ay nakaapekto rin. Pero naniniwala naman ako na ang pagkakamali ng mga bumabato kay Inday Sara, napakatagal pa ng eleksyon. Kahit anong mangyari, makakabawit, <laughs> makakabawi pa si Inday Sara dahil meron pa siyang uh, mahigit kumulang apat at kalahating taon para makabawi. No? Pero ganun pa man ha, bagamat bumaba nga ang lahat, hindi lang naman po si Inday Sara, no? Pati po si Presidente P B B M, si In- B- Vice President Inday Sara pa rin ang may pinakamataas na approval at trust rating sa lahat ng mga uh, namumuno sa ating bayan. So dun sa mga pinupukol ang V P Sara, well, bahagi lang po kayo nagtagumpay, pero bagsak din si P B B M. Ang hindi kasi naintindihan ng mga pumupukol kay Inday Sara, unang-una, eh talaga naman pong nagbigay si Inday Sara nung huling eleksyon at talagang Uh, pinili na lang niya na suportahan si P B B M bilang isang presidente. Pangalawa, dahil mas mataas ang boto ni Inday Sara kaysa kay P B B M, ano ibig sabihin nun? Dinala rin ni V P Sara si P B B M sa pagkapanalo. Kaya pag pinukol niyo si Inday Sara, pinupukol din niyo ang kanyang ulo na si P B B M. Parang hindi nila nare-realize yun eh, na package deal itong unity team eh. Kaya nga unity team ang inelect eh. Kaya kapag ikaw ay pinukol mo yung isa, apektado rin yung isa. Pero siyempre, dahil mahirap ang buhay at inamin naman talaga yan ni P B B M, kaya rin bumagsak ang uh, resulta, ang uh, trust at approval rating ni P B B M. At siyempre, kasama rin niya yung kanyang kapartner. Kaya nga po ako, nananawagan ako. Matagal pa pong eleksyon. Huwag po natin sirain yung pagkakaisa dahil yun yung ating mensahe ng eleksyon. Hello! Ako po umakyat sa kaparehong entablado from north to south ng Philippines. Anong sinabi natin? Ang sinabi natin, kinakailangan magkaisa para malutas ang lahat ng problema. Bakit niyo po sinisira ang pagkakaisa dahil sa inyong ambisyon lamang? Huwag naman po. Itong gera po ng uh, Israel, ha, nung huli po nagkagera dyan sa, Isra- sa Israel, yung six-day war na tinatawag, nagkaroon po tayo ng rationing ng gasolina. Naalala ko pa po yun, batang-bata ako. Ganyan po ang po pwedeng mangyari muli. Kaya importante yung pagkakaisa, hindi na po pagwatak-watak. At kung yan po ay estratehiya para malihis ang issue ng nagtataasan ng presyo, wag naman po, dahil mas magkakaroon tayo ng solusyon kung nagkakasama-sama yung dalawang ulo. Ngayon lang po tayo sa matagal na panahon na nagkaroon ng parehong ulo. Ang huling pagkakataon po ay yung panahon ni G M A at ni Noli Boy de Castro. O, dose anyos po ang, ang lumipas na bago tayo nagkaroon ng nagkakaisang ulo. Pagsamantalahan na po natin yan para tayo magkaisa. Isang tabi muna ang ambisyon. O kung hindi po ambisyon, isang tabi muna yung tampo na dahilan para pukulin ang ating Vice President na Duterte. Wala pong mabuting idudulot ang pagwatak-watak sa panahon na ang daming pagsubok. Kung tunay kayo nagmamahal sa bayan, gagawa pa kayo ng hakbang para lalong mapalakas ang samahan. At ang aking panawagan, P B B M, naniniwala po ako na talagang sinsero kayo na nanawagan kayo sa pagkakaisa. Bakit naman sa buong sambayanan ang hiniling ninyo pagkakaisa? Bakit hindi nyo masabihan ngayon ang sarili nyong kaanak na importante ang pagkakaisa? Ayaw ko pong maniwala na pangampanya lang sinabi nyo nang nagtawag kayo para sa pagkakaisa. Ngayon po, sabihan nyo lang siya na kinakailangan ng pagkakaisa dahil napakadami pong pagsubok na dinadaanan ng bansa. Nananawagan po ako, Ako po ay humbly beseeching you. Nakakabingi po ang inyong katahimikan. At habang kayo po'y tahimik, nagkakawatak-watak po tayo. Sana po bigyan ng remedyo sa lalong mabilis na panahon.
Attorney, bilang isang uh, malapit na kaibigan ni V P Sara Duterte, paano ba na tinatanggap itong lahat ni, ng mga issues ni, ng uh, Vice Presidente?
Well, alam mo, paninindigan naman ni V P Sara, hindi naman siya tatakbo ng midterm election. At hindi pa nga siya sigurado kung tatakbo siya ng presidente. Dahil parang gusto na lang niya manahimik, no? E tignan niyo naman ang mga pangyayari, no? Nagbigay na nga, nangampanya na nga. Tapos ito pang mangyayari. At ang pumupukol pa sa kanya, yung akalain niyang napakalapit niyang kaibigan na talagang nagpakilala sa kanya mula norte hanggang south bilang kandidato, bilang vice president. Siyempre masakit yon. Hindi niya tinatago yon. Masakit. At uh, siyempre, kaya naman siya nagbigay na dahil nga doon sa panawagan ng pagkakaisa ngayon, <laughs> eh yung mga malapit pang akala niyang mga kaalyado ang nagsisimula ng pagkawatak-watak. Malungkot po. Malungkot talaga yan.
Sa ibang balita naman, Attorney,